Anong ganap sa mundo ng showbiz? Sa kabila ng kanyang matagumpay na pagrampa sa Body of Work fashion show, ibinunyag ni Sunshine Cruz na siya ay may iniindang autoimmune disease na tinatawag na myasthenia gravis. Sa kanyang Instagram post, ibinahagi ng aktres ang kanyang pinagdaanang hirap sa sakit na ito, na nagdudulot ng matinding panghihina ng kalamnan at pananakit ng katawan. "It's been a real roller coaster these past months. I was diagnosed with an autoimmune disease called myasthenia gravis, which has made building muscle a real struggle. But I'm so thankful for the strength I've found." Sa kabila ng kanyang kondisyon, naging inspirasyon para kay Sunshine ang Bench Fashion Show, na aniya'y nagsilbing patunay na posible pa ring maabot ang pangarap kahit may mga pagsubok. "To all my fellow moms and Gen Xers, never give up on your dreams." Nagpasalamat din siya sa kanyang training coach at kay Ben Chan sa suporta sa kanyang fitness journey. Sa kabila ng sakit na ito, patuloy na ipinapakita ni Sunshine Cruz ang kanyang determinasyon at positibong pananaw sa buhay. Maraming netizens ang humanga sa kanyang katatagan at ginawa siyang inspirasyon sa kabila ng kanyang physical struggles. Ano sa tingin mo, malalagpasan kaya ni Sunshine ang sakit na ito?